Aktor nag-back out sa bigating serye ng ABS-CBN. Ang daming fans talaga ang abala sa usap-usapan tungkol sa bagong serye na pagbibidahan nina Richard Gutierrez, Daniel Padilla, Ian Veneracion, at EnriqueGil. Sila ang pinag-uusapan ngayon dahil sa mga balitang kumakalat na tila nagkaroon ng malaking pagbabago sa proyektong ito. Ayon sa mga balita, ang grupo ng Star Creatives ng ABS-CBN Studios na ang magpuproduce ng seryeng ito. Marami ang nagtatanong kung kailan nga ba magsisimula ang naturang serye. May mga lumalabas na impormasyon na nag-uugnay kay EnriqueGil, ngunit ayon sa isang source, tila hindi na siya kasama sa proyektong ito. Malaking sorpresa ito para sa mga tagahanga ni Enrique, na tila hindi na matutuloy ang kanyang paglabas sa nasabing serye. Ang ilan ay nagtatanong kung bakit biglang nawala si Enrique sa proyekto. Ayon pa rin sa mga balita, mukhang marami rin siyang ibang gagawing proyekto na magiging dahilan ng kanyang abala sa mga susunod na buwan. Sa pagkawala ni Enrique sa serye, marami ang nag-aalala kung paano ito makakaapekto sa chemistry ng grupo ng mga bida. Matagal nang inaantabayanan ng mga fans ang pagtatambalan nina Richard, Daniel, Ian, at Enrique sa isang proyekto, kaya't malaking usap-usapan ang anumang pagbabagong mangyayari sa cast. Bukod sa pag-aalala sa casting, marami rin ang nagtatanong kung ano ang magiging takbo ng kwento ng serye. Ano kaya ang kahihinatnan ng pagbabagong ito? Posibleng magkaroon ng pag-usbong ng bagong mga karakter o pagbabalik sa mga naunang plot na plano para sa serye. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa produksyon kung ano ang mga eksaktong detalye ng pagbabagong ito. Kailangan pang hintayin ng mga fans ang anumang pahayag mula sa Star Creatives o mula mismo sa mga artista na kasali sa proyekto. Sa kabila ng mga kaganapang ito, nananatili pa ring mataas ang interes ng mga manunood sa pagdating ng seryeng ito. Ang pagtatambal nina Richard, Daniel, at Ian ay tiyak na magbibigay ng bagong kulay at intensidad sa mga primetime television. Higit sa lahat, patuloy pa rin ang pagtangkilik ng mga manunood sa mga proyektong handog ng ABS-CBN Studios. Nananatili ang suporta ng publiko sa mga pangunahing bituin na nagbibigay buhay sa mga kapana-panabik na kwento ng pag-ibig, pakikibaka, at pamilya. Sa mga susunod na linggo, tiyak na mas lalalim pa ang usapin tungkol sa seryeng ito.
Abangan ang mga pahayag mula sa mga direktor, manunulat, at mismong mga bida na may kinalaman sa produksyon.